Magandang Pasko po, maligayang Pasko po, mapagpalang Pasko po sa ating lahat. Sa ating pong pagdiriwang ng Pasko ng pagsilang ng ating Panginoong Hesukristo. Siyempre, eh, tinatanong pa po ba yon kung masaya tayong lahat? Opo, masaya tayong lahat. Pero sana isipin natin na yung unang Pasko ay tigib, puno, lipos ng pagmamahal. Bakit ko po sinabi ito? Sapagkat hindi man sila komportable ng one hundred percent doon sa kanilang tinitigilan na isang uh, hapunan o tigilan ng mga hayop, sabsaban, no? Eh, dahil sila ay nagmamahal sa kalooban ng Diyos na kahit siguro hindi nila talos kung bakit doon talaga ipinanganak ang banal na sanggol, ay si San Jose po at si Santa Maria ay nandun kasama ang sanggol, kasama ang mga hayop na sa init ng kanilang pagmamahalan ay makikita natin ang hiwaga ng pag-ibig ng Diyos. Bakit ba tayo masaya? Bakit ba tayo maligaya ngayong Pasko? Ito po ba'y dahil sa may bagong damit? Ito po ba'y dahil sa may mga pagkain sa hapag? Ito po ba'y dahil may hinahangad tayong tanggaping mga pamasko mula sa mga ninong at ninang, sa mga exchange gifts, sa mga reunions, no? Sana isipin natin na ang Pasko ay hindi lamang yung pagtanggap, kundi ito ay isang panahon ng pagbibigay. Ito ay pagbibigay ng Diyos ng kanyang sarili sa atin. Ito ay kanyang pagbibigay ng kanyang pagmamahal sa atin. Ito din ay pagbibigay ng halimbawa ng isang turo. At ang unang turo ng banal na sanggol ay kanyang ibinigay. Ang unang klase para sa ating mga tao ay ibinigay ng banal na sanggol mula sa kanyang professorial chair, sabi nga, na isang sabsaban. At ano po yung masterclass ng ating Panginoon Hesukristo? Kababaang loob. Kababaang loob, no? Na sana sa ating pagninilay, wag lamang yung alwan ng Pasko ang ating pagnilayan, kundi pati yung kondisyon ng unang Pasko. Ano kaya noon? Ano kaya mga naranasan ni na San Jose, Santa Maria ng Sanggol? Mainit kaya noon? Malamig? Makati ang dayami? Maingay kaya mga hayop?
Nandun ba yung uh, mga lamok halimbawa? Sana wala naman. No? Umuulan ba noon? Tahimik ba ang kapaligiran? At siyempre, nandun pa din sa kanilang alingaw-ngaw yung paghindi ng mga tao. Dahil walang pitak doon sa pinananahanan ng mga tao. Panahon ng Pasko, panahon ng pagpapatuloy sa ating Panginoon. Pagpapatuloy sa ating kapwa-tao, lalo higit sa mga, mga mahihirap, sa mga nasa tabi lang, mga nasa kalye, mga hindi maintindihan ng sarili, na ayaw unawain ng ibang tao. Napakarami ng mga nasa kapaligiran natin ang mga naghihintay na ating makupkop, yung mga taong may dina, pinagdaraanan sa mental illness or mental health at iba pang mga bagay-bagay. Marami tayong mga kababayan nalulungkot sa ibang bansa, pero dahil sa kanilang pagnanais na tumulong, maiahon ng kanilang pamilya, tinitiis nila lahat yon. Yung mga taong ang mga bahay nasira dahil dinemolish o di kaya dahil sa digmaan, yung mga taong sa unang pagkakataon, ito yung unang Pasko nila na talagang mamimiss nila isang kamag-anak na marahil sumakabilang buhay o di kaya hindi makapiling dahil kung nasaan man. Sana isipin din natin yung mga taong yon upang ang ating uh, pananaw sa Pasko hindi lamang umiinog sa ating sarili, hindi lamang pakabig, kundi ito ay katulad ng ginawa ni Jesus, na tayo ay dinadalaw ng Diyos upang tayo ay samahan. Pagpalain tayo ng Diyos.